Ayan, nandito na tayo sa bayan ng Lucena, guys, dahil araw ngayon ng Grand Parade. Ano, tingnan nyo, guys, sa aking likod, guys. Oh. Ayan, ang daming tao, guys. Oh, ayan. Kasi inaabangan nila ang Grand Parade ngayon sa Pasayahan sa Lucena. So let's go. Pupunta na tayo.
Vice Mayor Roderick Dondon Alberto Villalobos Nicola Jr. Fyang Smith. Ayan na ang sinasabi natin kanina pa. Nagkagulo na ang mga taga-Lucena. Hello! Magandang hapon po, Vice Mayor Dondon, City Admin, Rian, sino kasama mo pa isa? Si Ate Lilia. Okay. Thank you. Good afternoon. Maraming salamat. Wala na, hindi kinaya ng crowd control. Na-excite masyado kay Miss Fyang Smith. Marami pa, meron pa nasa likod. Hintayin lang po ninyo, dadaan pa. Oh. Kasama natin ngayon, pumapasok dito sa ating main stage, sa harapan ng ating main stage, ang float ng ating mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod. Noguera, Konsehal Engineer Wilbert McKinley Noche, Konsehal Ona, Konsehal Amer Lacerna.
Hello guys, grabe ang tao, guys.
Sobrang dami ng tao. Salamat po sa mga dumayo dito para sumaksi ng personal sa ating Grand Parade Pasayahan sa Lucena 2025. Okay. Magandang hapon, Konsehal Christian Ona, Konsehal Amer Lacerna, Wilbert McKinley Noche, Norma Noguera, and Konsehal Beth Shaw. Magandang hapon po. Salamat po sa inyong participation. Thank you. Natin na sa competition.